Uy, nakita mo yon?
Ano, videographer?
May nag-party.
Ay, ito ba yung get together?
Yes.
Ay, naku mga kabatang helmet, ito yung mga magaganda talagang panoorin at pag-usapan. Nagkaroon nga po ng get-together party, videographer.
Mm. Yes, may Christmas party.
Si V P Leni and yung former security team niya.
<gasps>
O, diba? At least, videographer, yung security team ni V P Leni, no? Talagang iba din yung ano, nagraradiate sa mga itsura.
Mm.
Eh.
Oo, iba yung aurahan.
Talagang positivity. Oo, iba yung aurahan.
Hmm.
Talagang malinis, may transparency, at may accountability.
Mm.
Kaysa naman yung mga nababalitaan natin, mga security team ng...
Ng? Ng ano?
Yun na lang.
Ng ano?
Pero nagtataka lang ako, videographer, ha?
Hmm.
Doon sa mga iba dyan na may security team, eh parang ayaw naman daw tumanggap ng mga itinalaga na security team sa kanya.
Sino yun?
Ang gusto niya yung sarili niyang i-hire na security team.
Eh, baka naman kasi wala siyang tiwala.
Ah. Ay my God. Pero ayan na nga mga batang helmet, yung kay V P Leni, no? Ang gandang panoorin, ang gandang mabasa, di ba, videographer?
Oo, happy-happy lang, yes.
Ang gandang makita. Happy talaga, good vibes. Kaya nako, oh, mga kabatang helmet, magkakaroon po ng Volunteers Day, videographer.
Mm. Oh. Saan?
December twenty-two yan. So, yun yung simbang gabi.
Anong volunteer 'yan?
Volunteers Day sa Angat Buhay, videographer.
Ay, wow.
Sa Masaya ng Pag-asa yan. So, yung araw na yun, videographer, yung simbang gabi na yun ay para sa mga volunteers. Kaya
Ay Hmm.
mag-start ng two P M hanggang six thirty P M. Tapos kasunod na nga niyan yung, um, simbang gabi.
Ay, wow.
So, para sa mga volunteers, yung araw na yon and yung simbang gabi na yon. O, diba?
Tara na.
Oo, talaga. Magkita-kita tayo doon, mga kabatang helmet.
Mm.
Siyempre, nandun tayo, videographer.
Ah.
Sunday yon. Oh, December twenty-two, mark your calendar.
Yes.
Yan na po yung Angat Buhay F B page kasi may link doon. Sasagot kayo doon, mga kabatang helmet. Mag-fill out kayo doon ng details nyo.
Oh.
Basta kita-kita tayo dyan, December twenty-two.
sa Museo ng Pag-asa, di ba mga batang helmet?
Yes, kita-kits.
Oo, pero December fifteen, this coming Sunday na yung first simbang gabi sa Museo ng Pag-asa.
Mm.
And kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. O, diba?
Hmm.
Yan yung mga maganda talaga ibalita. Eh, yung, yung ibang mga balita kasi, videographer, Diyos ko.
Oo. Hindi yung nagmamaktol.
Hindi, yung Wonderful Tonight. Oh, Diyos ko.
Ah, wonderful tonight.
Mm. Pero, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment sa video natin na yan.
Yes.
And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang bouquet. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! And ako, excited na ako sa December twenty-two.
Anong susuot natin?
Ay, susuot ko yung t-shirt na dinesign ko para kay V P Leni.
Ay, wow.
Yung hindi na muling pipikit. Mm.
Mm, namulat na eh. Huwag ka nang pipikit, no?
Yes, di ba? Oo, di ba?
Huwag ka nang papabudol.
Pag matutulog na tayo, pipikit, di ba?
Ay, oo nga naman.